Brad, nag-a-apply ka ng trabahador. Tingnan mo yung, tingnan mo yung forma mo, oh.
Oh, dito, bakit?
Ha? Tala mo pa yung forma ko, eh, ha?
Bakit ano bang kinalaman doon? Eh, trabaho naman yung hinahanap ko.
Eh, kita mo. Kakaiba ka, ah.
Wala naman sa ano yon, sa forma yan. Siyempre, trabaho yung hinahanap ko.
Yan ang gusto ko. Sige, pasok ka na. Pasok ka na, simulan mo na.
Yan na nga, oh. Oh. Akala mo, hindi ko marunong magkarga ito, marunong ko magkarga.
O, cut na.
Wala. Oo, ang bagal nyo. Bilisan nyo naman trabaho nyo.
Ito kasi, oh.
Ano?
Bilisan mo naman dyan. Kaya na tayo.
Ikaw, matagal ka na dito. Tapos, ganyan pa rin ang galaw mo. Ikaw din, ba't ganyan ang ano mo? Ayusin mo pag ano, pag-abot sa kanya. Ang babagal nyo. Kasi mga
Ito kasi, oh. Wala tang kain ito, eh.
tauhan to. Ang tagal nyo na dito sa tindahan ko, ganyan pa rin ang mga galaw nyo.
Grabe ka naman magsalita.
Bilisan nyo naman.
Bilisan mo kasi, bakit bakit mo kasi, kaya na tayo napapagalitan.
Ayun o, tingnan mo yan o, yan o.
Nadadamay kami sa'yo, eh.
Akit ka doon ha. Akit ka doon. Ha?
Doon.
Akit ka doon, ibababa mo yan lahat. Hindi, kakarga yan.
Yabang mo naman. Buti ko may binibigay ka ng insurance. Wala na akong mga insurance.
Meron, lahat yan. May ano kayo, basta.
Akit ka na doon.
Madisgrasya ako.
Ang disgrasya.
Kaya mo yan.
Eh, yan ang trabaho nyo eh. Yan ang pinasukan nyo dito eh. Ha? Nireklamo ka pa eh. Gusto mo tanggayin kita ngayon? Ano?
Alam mo, tama naman si boss. Kasi ang bagal mo kasi, nadadamay ako sa'yo eh.
Ikaw din.
Hindi, ikaw, trabahador ka rin eh.
Pareho kayo dito ah.
Yabang mo ah.
Kaya nga, kasi ang bagal-bagal mo, bilisan mo.
Sige, yung trabaho na kayo.
Bagal-bagal mo gumalaw, kaya nadadamay ako sa'yo. Pag matanggal ako doon, ano pambili ko ng gatas sa anak ko?
Yan. Pagkatapos to, lahat yan, ikalat, linisin nyo ah.
Meron pa?
Meron pa lahat yan.
Eh, kung matapos yun?
Mukhang dami naman ata yan, boss ah.
May meron pa sa loob, ito sa loob. May mga basya doon. Ayusin nyo. Wala pa sa oras oh. Anong oras na ba? Anong oras na nyo? Anong oras na?
Dose.
Alas dose.
O, break time na, amo.
Alas dose na ba?
Oo, oh, dose na oh.
Eh, paano yan? Ito, mata paano ma sino tatapos ito?
Bago tayo kumain dapat, tapusin muna natin.
Oh, yan, yan.
Bilisan mo kasi.
Tama yan, tama yan.
Break na tayo ng alas tres.
Tapusin nyo muna.
Kaya tayo na papagalitan eh.
Sige, sige. Bahala na kayo dyan, ha?
Nadadamay ako sa pinagagawa nito.
May, may, may ano pa, may pupuntahan pa ko.
Lasing ata ito eh.
Bahala na kayo dyan, ha? Ha?
Salbahe rin yun, ano?
Eh, ang bagal mo kasi. Siyempre, bilisan mo.
Buisit! Gusto mo, mga ano.
Bilisan mo. Ano na? Okay na raw.
Okay na raw?
Kakain na kami, boss.
Brad, nag-a-apply ka ng trabahador. Tingnan mo yung, tingnan mo yung forma mo, oh.
Oh, dito, bakit?
Ha? Tala mo pa yung forma ko, eh, ha?
Bakit ano bang kinalaman doon? Eh, trabaho naman yung hinahanap ko.
Eh, kita mo.
Kakaiba ka.
Wala naman sa ano yon, sa forma yan. Siyempre, trabaho yung hinahanap ko.
Yan ang gusto ko. Sige. Pasok ka na. Pasok ka na, simulan mo na.
Yan na nga oh. Oh. Akala mo, hindi ko marunong magkarga ito, marunong ko magkarga.
O, cut na.